Hi everyone! Andito na naman kami magluluto ng... Anong lulutuin mo, ate?
Macaroni and chicken fillet.
Ah, chicken fillet. So, ayan na yung ingredients. Sana yung ingredients?
Ito ang macaroni, luto na.
Ayan. Meron siyang sibuyas at saka ito siya, guys.
Doon yung ano motor. Laham na giniling.
Ayan ang mga ayan. Gagawa rin kami ng potato chips. Ayan ang potato chips.
Sayang din yung butak.
Ayan.
Sabay-sabay niya.
Siyempre, turmeric, uh, tomato paste, asin, ayan.
Mm, ito pala yan. Chicken fillet.
Tsaka meron kaming chicken fillet, guys. Siyempre, hindi yan mawala. Ayan.
Kailangan na gisa-gisa.
Gisa-gisa. Ito yung manok, guys, na gawin namin chicken fillet. Ako ang mag-slice dito, pero si ate ang magprito. Ayan. Dalawa yan. Ayan ang isa. Ayan. Tapos, i-slice namin na ng maliliit. Ito yung bread crunch. Siyempre, lalagyan siya ng bread crumbs, guys, para magiging crispy siya, diba?
Tapos, itlog. Itlog bago breadcrumbs.
Oo. Tapos, lalagyan din siya ng itlog mamaya, guys. Ala.
Hindi naman ganyan dapat na breadcrumbs eh.
Hmm. Tapos, abangan niyo mamaya, guys, pag iluluto na namin ito, paano siya. Siyempre, i-slice ko muna ng maliliit, guys. Okay?
Pahaba.
Ayan ang ihahalo sa macaroni, guys. Ano yan siya, karne na ginaling.
Giniling na tupa.
Ginaling, giniling.
Ginaling.
<laughs> Giniling na tupa. Alam niyo yung tupa?
Tarup.
Yung tarup, kambing na may <laughs> kambing na may bas.
Bangs.
Kambing na may buhok. <laughs>
Oo, tama nga, may buhok kambing pa.
Oh, ayan, karne yan siya, guys.
Ito ay
Ihalo yan dyan sa macaroni.
kambing na may bangs.
Mm.
Ah. Ayan guys.
Ayan ang ginagawa namin, chicken fillet.
Mm, ito po siya.
Kina-slice yan hmm. Kina-slice yan siya ng pahaba, guys, para
Yan. Gawing
pampahaba ng buhay. <laughs> Ayan.
pabang buhay.
Ganyan lang yan siya, guys.
Yan.
Video mo naman ako, ate.
Yan. Hello. Siya po ang tagahiwa, ang aking kaliwang kamay.
Ako ang tagahiwa. Hmm. Yan.
Hmm.
Dahil kami ay ano daw.
Ay ko.
Oh, ayan na. Ayan na yung ano ni ate, oh.
Macaroni with laham.
Macaroni. Hinalo na yung karne, guys. Alam nyo, guys, parusa na naman dito sa amin na pinaluto kami ng marami kasi bagong sahod.
Bukas.
Tsaka bukas, aalis na naman sila, guys.
Bukas.
Kaya ito, akit na naman kami ng maaga.
Akit na naman kami.
Kaya ito, pinaluto na naman kami ng marami.
Pero okay lang.
Okay lang, guys, kasi ayan.
Bala sila magsawa. Kalas.
Mm-mm.
Dahil sila dyan.
Oh, yung ano mo na, peli.
Ay, magluluto na.
Yung peli na. Oh, putat ang, put, putat ang unahin mo?
Pili. Butat tsaka pili.
Ah, ngayon magpuputat na.
Pagkasabay ko na. Para madali.
Ngayon.
Diba?
Mm-mm. Ayan na yung manok guys.
Yan.
Tapos na mag-slice. Siyempre huhugasan pa natin yan siya guys. Bago i...
Ito ang butat guys. Para dito.
Bago siya lalagyan ng... Uh, bago siya lalagyan ng mga ingredients na para maging siya ay chicken fillet. Ayan. Ate, magluluto ka pa ng kanin? Hindi na.
Hindi na.
Ah, hindi na. Kasi tago mo na lang itong ano mo, bigas.
O, lalagay ko yan doon mamaya sa ano, sa loob ng kaldero ba?
Mm-mm. Mm-mm. Ayan na siya guys. Oh. Tingnan nyo guys. Na-slice ko na.
No? Kailangan ito guys.
Ayan na yung crunchy guys. Para sa chicken.
Breadcrumbs.
Breadcrumbs. Ayan. Yan ang breadcrumbs para dun sa chicken fillet.
Diyan lang.
Tapos yan ang egg namin. Ayan para sa potato chips. Fried rice. Ah, fried rice. French fries. Ayan. French fries. Dito ang para sa chicken fillet.
Tanggalan daw ito ng tubig, baliw.
Ano ate?
Yan ang asin.
Ayan na yung chicken. Ginamix na ni ate ng mga ingredients niya na asin, paminta. Ano pa yun ate?
Yun lang, asin paminta lang yun.
Ah, asin, paminta lang pala guys.
Para may lasa lang.
Mm-mm. Para may lasa yan.
And then, itlogers.
Tapos itlogers. Alam mo yung itlogers? Yan yung egg. <laughs> Pais lang na si ate ngayon.
Dahil ako ay mayaman.
Oh. Ayan ang itlog niya. Apat na piraso.
Kasi medyo marami-rami ang ano.
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm. Ganun lang maggawa ng chicken fillet guys.
Kukutid natin yan sa breadcrumbs.
Mm.
Para kumapit siya, di ba?
Oo. Oh, pakinggan yung explanation ni ate. Kukut.
Matching ako dahil <laughs>
<laughs> Ay, kukuti daw yan sa french fry.
lagyan natin konting ano, para may lasa.
Konting asin.
Kailangan bati-batihin para masarap.
Ganyan yan siya with feelings.
Ah, kailangan kasi yan bati-batihin para alam mo naman, hindi masarap kapag hindi binati, di ba?
<laughs>
Para lumabas ang lasa ng itlog.
Oh. Hanggang sa siya ay
Hanggang sa siya ay malabas. So, di ba?
uh,
Magbula-bula. Ibig sabihin, ready na.
sige na, tama na yan. Ay, ito. Ay. Oh, ayan.
Mamaya pa mamadali ka. Ano?
Mm. Ayan lang siya. Oh.
Lalagay ko muna ito guys kasi hmm,
Unahin mo na yung french fries ni ate kasi mainit na yung mantika.
mantika.
Diba guys, ang dami namin niluto ngayon.
Rice kasi.
Pinarusahan kami ng amo namin.
Kubs. Si Kampanerang Kuba.
Noon, noon parusa niya sa amin bago siya alis, pinalinis kami guys. Ngayon naman parusa niya, pinaluto kami ng marami. Grabe no.
Pero okay lang.
Okay lang guys.
Carry pa naman.
Carry pa naman daw, sabi ni ate. Ayan.
Carry-carry lang yun. Kala.
Ayan na siya guys. Prito na ni ate. Wala pa, hindi pa masyadong mainit.
Kaya mo siya mag-init na rin yan.
Mm-hmm. Parang, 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 parang. Ganyan lang yan siya guys.
Yung lagyan ng breadcrumbs.
Ito yung manok. Tapos idadaan doon sa itlog. Tapos dito sa breadcrumbs guys. Ganyan.
Bakit itong breadcrumbs hindi yung puti? Hindi marunong si Kuba.
Mm-hmm. Tapos dito na siya. Ayan. Dapat guys, mahina lang yung apoy kasi para hindi siya masunog guys. Kasi kung malakas yung apoy guys, sunog na yung breadcrumbs, tapos yung manok hindi pa luto.
Wala. Sunog yung breadcrumbs. Ilaw.
Kaya medyo maliit lang yung apoy guys. Alam nyo guys, ako naman magluluto ako ng aking gulay. Ito sa akin guys. So kumuha lang ako ng konting manok doon kasi ito ang aking gulay. Ayoko nung niluluto, puro oil. Dito na lang ako sa aking gulay.
Hindi na slide.
Binili ko to guys nung nagsahod kami. Bili ako ng gulay na, anong tawag nito ate?
Bate.
Alugbate. Ayan. Oh, ito sa akin.
Paborito niya pero hindi niya alam.
Favorite. Oh, <laughs> may ganun na. <laughs> May manok na ako doon. Nilaga ko guys.
Basta gulay, yun na yun.
Basta gulay yan siya guys. Yan. Kaliwali yung manok na yun. <laughs> Yan na yung gulay ko guys, naluto na. Manok. Simple lang yan guys, walang oil talaga yan. Tubig lang at saka manok. Tapos yung alugbati ko guys. Yan na yung naluto na yung french fries namin. At saka macaroni. Ayan. Yung chicken fillet hindi pa naluto guys. Ayan. Pina-prepare na namin kasi ilalagay na namin sa labas. Pero syempre, kainin ko muna itong gulay ko habang mainit pa guys. Sabaw. Malasang sabaw. Ngayon guys, naluto na ang aming mga pang dinner na pinaluto ng aming amo. Ayan na siya guys. Ayan na yung macaroni. Ito na yung chicken fillet. Ayan guys. So maglalagay na kami doon sa labas guys. Ayan.